Hi guys! Good evening! Umuulan ngayon. Super lakas talaga. Bumabaha na dito. Tingnan nyo. Oh my God! Dito na ako dumaan sa kabila. Kasi di na ako makaano dyan. Makalakad. Kawawa yung nagmumotor eh. Nagji-jeep. Tingnan nyo na yung tubig, oh. Kunting ulan lang dito, baha na. Pauwi ko lang kasi katatapos ko lang magtrabaho. Nag-stop na yung ulan ng konti pero yung tubig malakas pa rin. Alas 9 na ng gabi, 9:15. Kawawa yung nag-aantay ng jeep. Malayo pa yung uuwian nila. Tapos punuan. Oh my God. Yan yung wino-worried ko sa anak ko pag mag-school na siya. Dito kasi pag umulan lang ng konti, wala na, baha na. Grabe talaga yung ulan dito. Ngayong kanina pa to ang madaling araw. Umpisa nang mag-ulan. Buti nga ngayon, di na masyadong traffic. Wala nang traffic kasi gabi na. Nabasa na ako. Tapos yung asawa ko naman, umuwi na around 8 ata yun. Tapos ako, katapos lang kasi nilang mag-dinner. Kaya naglinis pa kami. Kaya medyo nagabihan ako. Sobrang hassle lang pag ganito na umuulan. Sobrang hassle. Ayaw ko na sanang umuwi, kaya lang naawa ko sa mga anak ko eh. Ang taas ng tubig.
Dito. Fight lang! Para sa mga anak natin. Sa mga nanay dyan na mga nagtatrabaho, sobrang nakaka-proud lang na hindi madali yung trabaho ng isang nanay. Alam mo yun, yung tumutulong ka sa asawa mo para sa inyong pamilya, para sa future ng pamilya mo. Sobrang proud ako sa inyo, guys. Relate na relate ako dyan kasi since mga maliit pa yung mga anak ko, nagtatrabaho na ako. Tapos si Jun, ay yung asawa ko yung sa mga anak ko, nagbabantay. Lalo na pag maliit pa yung mga anak mo, tapos nagtrabaho ka, of course, pagdating mo sa bahay, kawawa yung matulog, guys. Oh. Umuulan pa naman. Pagdating mo sa bahay, pag maliliit pa mga anak mo, alagaan mo pa sila. Diba? Tapos kinabukasan, maaga kang gumigising kasi kailangan mo pa silang paglutuan ng pagkain, iwan sa mga anak. Ako kasi, pag umaga, yung anak kong bunso, alas 4 pa lang, gigising na siya. Yan yung alarm niya. Tapos, kami ni si John magsasaing. Tapos ako naman, kasi gusto ko pang <laughs> matulog. Lilipat ako dun sa kabila, sa anak ko na panganay. Doon ako tatabi mga 20 minutes hanggang matapos si John maligo, magsaing, ganun, mag-init ng tubig. Tapos pagkatapos ni John maligo, kawawa naman. Oh.
Ako na naman maligo around 4:40 something. Mama Mary, thank you. Tapos ako maligo mga 5. And then, prepare na ako ng bag ko nung dadalhin, yung labahan ko, yung uniform ni John, uniform ng mga anak ko, dalhin ko labahan. Tapos yung anak ko, aalis na yan siya ng 5:30, punta na sa school. Tapos naman si John, kami dalawa. Magkasama na kami nga alis na pa yung panganay. Ano pa yan siya, tanghali or in the morning, pero hindi masyadong maaga. Yun. Yun yung everyday namin na ginagawa. So sa lahat ng mga nanay dyan, kapit lang. Alam ko one day magiging successful at magiging okay na din yung pamumuhay ninyo natin. Saka, hello, hello everyone! Gusto ko lang sabihin sa inyo na kagabi nag-video ako kaya lang di ko natapos kasi umulan tapos nalubat ako. Tapos dumating na ako sa bahay kaya hindi na ako <laughs> nakapag-vlog. So that's it for that video, guys. Thank you for watching our vlog, Danias Family. Please subscribe. Thank you. Bye!